Magandang gabi mga kaibigan. Ang pamagat ng kwento natin ngayon ay Dapit Hapon. May isang bayan kung saan matatagpuan ang isang napakalaking puno ng akasya. Nakatayo itong mag-isa sa tuktok ng isang burol at mula doon ay kitang-kita ang paglubog ng araw. Kaya naman sikat na sikat itong pasyalan ng mga magkakasintahan. Si Edward ay isa sa mga araw-araw na pumupunta sa puno ng akasya. Hindi niya maintindihan kung bakit wala nang taong bumibisita sa lugar na yun, maliban sa isang magandang babae. Lagi siyang kinakausap nito, ngunit nahihiya si Edward at pinipiling umalis na lamang. Hanggang sa magkaroon siya ng lakas ng loob para kausapin ang babae at tanungin ang pangalan nito. Siya daw si Helen. Lumipas ang mga araw at naging magkaibigan ang dalawa. Sabay silang pumupunta sa puno ng akasya. Ngunit tuwing dadating si Edward ay nag-aalisan ang mga tao. Alam ni Helen na hindi normal si Edward, na isa itong multo. Pero parang hindi alam ni Edward na siya ay pumanaw na. Pakiramdam niya ay buhay pa din siya. Nakakatakot man ay pinipili pa rin kausapin ni Helen si Edward dahil kailangan niya ng mapaghihingahan ng sama ng loob. Hindi kasi pumayag ang mga magulang ni Helen sa relasyon nila ng kanyang mahirap na nobyo. Kwento pa ni Helen kay Edward na ikinukulong siya sa bahay ng kanyang mga magulang at hindi na sila pwedeng magkita pa ng kanyang mahal. Tahimik lang si Edward at nakikinig. Gusto niyang tulungan at pasayahin si Helen, ngunit wala naman siyang maisip na paraan. Hanggang sa tumahimik na si Helen at si Edward naman ang nagkuwento. Sinabi niya kay Helen na mayaman din ang kasintahan niya. Lagi silang masaya kapag magkasama, kahit patago lang ang kanilang pagkikita. At dito, sa puno ng akasya, ang kanilang paboritong tagpuan. Nagalit si Helen. Hindi niya matanggap na mas masaya pa sa kanya ang multong si Edward. Wala kang alam sa sinasabi mo dahil patay ka na at multo ka na lang, sabi ni Helen kay Edward.
Naguluhan si Edward, ngunit dahil sa sinabi ni Helen, ay naalala na niya ang mga nangyari bago siya pumanaw. Naalala niyang ilang araw na silang hindi nagkikita ng kanyang kasintahan. Kaya kahit alam niyang mapapahamak siya, ay pinuntahan niya ang bahay nito. Itinakas ni Edward ang kanyang kasintahan, ngunit hinabol sila ng mga gwardya at ama ng babae. Nagpunta sila sa paborito nilang lugar, ang puno ng akasya. Doon ay napalibutan sila Edward ng mga humahabol sa kanila. Tinutukan nila ng baril si Edward na noon ay akap-akap ang kanyang kasintahan. Nagsalita ang ama ng babae. Sinabi niya sa kanyang anak na hindi nila sasaktan si Edward basta sumama lang ang babae pauwi ng bahay. Kaya bumitaw sa pagkakaakap ang babae para iligtas si Edward. Dahan-dahan siyang lumakad palapit sa kanyang ama, ngunit hindi tinupad ng ama ng babae ang kanyang pangako. Pinaputukan nila si Edward at inilibing ang katawan nito malapit sa puno ng akasya. Parang isang rumaragasang baha na dumaloy sa maliit na ilog ang mga alaala ni Edward. Mabilis niya itong naalaala sa maikling oras. Kaya sumakit ang kanyang ulo. Naalala niya ang lahat at naisigaw niya ang pangalan ng kanyang kasintahan. Helen, ang sigaw ni Edward. Pagkatapos ay inakap niya si Helen. Nagulat si Helen sa ginawa ni Edward. Pero dahil dito ay naalala niya ang nangyari. Pinatay ng kanyang ama ang kanyang kasintahan at dahil sa lungkot ay pinili niyang huwag kumain hanggang sa magkasakit siya at pumanaw. Naalala na niya ang lahat at sinambit ni Helen ang pangalan ng kanyang kasintahan, Edward. Mula noon ay hindi na muling nagpakita ang mga multo nila Edward at Helen sa puno ng akasya. Dumami na uli ang mga bumibisita doon at lahat ng magkasintahang isinusulat ang kanilang pangalan sa puno ay nagkakatuluyan.